So ayun guys, no, bali panibagong vlog na naman tayo ngayong araw at sa video ito, ituturo ko sa inyo, no, kung paano nga ba magpadala sa J&T. Ayan, dahil meron nga silang bagong update ngayon sa app nila, no, na makakatulong sa atin para mapabilis ang transaction natin kapag ka nasa branch tayo, lalo na kapag ka marami tayong ipapadala. Kung paano yun, simulan agad natin pagkatapos ng intro na to. So ayun guys, no, kapag ka na-open nyo na yung J&T app, kapag ka magpapadala kayo, click nyo lang yung order. Ayan, sa may bandang taas, ayan, click nyo lang yan. Ayan, bale sa part na yan, no, dyan mo ilalagay yung details ni sender. Kung ikaw yung magpapadala, dyan mo ilalagay yung details mo. Yung pangalan, phone number, ayan, origin. Sa part ng origin, dyan mo isi-search yung barangay or yung city mo. Ayan. After nun is yung address. Dyan mo ilalagay ngayon yung address mo. Ayan. Bale example lang yung details na yan, no, para meron kayong idea. Kapag ka na-double check nyo na yung details, pwede nyo na i-click yung finish sa baba. Bale, ang next naman yung part ng recipient. Bale, sa part ng recipient, dito mo ilalagay yung details ng pagpapadalhan mo. Kung kanino mo ipapadala yung item. Ayan, dyan mo ilalagay yung name niya, phone number, ayan, destination. Sa part ng destination, dyan mo isi-search yung barangay or city ng pagpapadalhan mo. Ayan. Next doon is yung address. Dapat tama at kompleto. Sa part ng phone number, dapat i-double check nyo ng maigi yan. Ayan, kung tama ba, kasi yan yung tatawagan ng rider ng J&T kapag ka ipapadala na yung item. Ngayon, kapag ka na-double check nyo na yung details, pwede nyo na i-click yung finish sa baba. Ang next doon, no, meron ka makikitang drop off tapos pick up. Pag sinabing drop off, pupunta ka ng mismong branch ng J&T para ipadala yung item. Kapag ka pick up, pupunta ang J&T rider sa mismong address mo para pick upin yung item na ipapadala mo. Tapos sa may bandang baba no, makikita mo na ngayon yung J&T branch na pinakamalapit sa inyo. Kapag ka hindi mo alam, pwede mo naman siyang i-search. Ayan, bali click mo lang yan. Ayan, bali sa may bandang taas, no, pwede mo ngayon i-search yung J&T branch, ayan, na malapit sa inyo. Ayan, for example, South of Market. Ayan. Tapos, click lang natin yung J&T South of Market. Ayan, bali ang purpose ito, no, kapag ka marami ka ipapadala sa branch, bali ang ginagawa dati, iniisa-isa pang i-input or i-encode yung barcode. Ngayon kasi kapag ka marami ka ipapadala sa branch or marami kang barcode na ipapakita, bali hahanapin lang ngayon yung pangalan mo at makikita na kagad doon kung ilan ba ipapadala mo. Ayan, makikita na kagad sa system yung transaction mo. Ayan, bali hindi na kailangan pang isa-isahin i-type or i-encode. Ayan, or hanapin yung barcode ng item na ipapadala mo.
Bali, hahanapin lang yung pangalan mo at lalabas na doon kung ilan ba yung transaction mo. Tapos ipiprint lang yung waybill or yung sticker na ididikit doon sa item or sa parcel na ipapadala mo. Ayan, bali mas convenient siya, no, mas mabilis yung transaction kapag ka nasa mismong branch ka na. Dati kasi, no, walang ganito sa app. Ngayon, mas maganda na na merong ganito, mas convenient siya, no, kapag ka nasa branch ka na. No. Base sa experience ko, no, dati matagal ako nag-stay sa branch, ayan, kasi niisa-isa pa yung barcode. Ngayon kasi hindi na, no. Hahanapin lang yung pangalan mo tapos makikita na kung ilan ba yung ipapadala mo. Ayan, tapos print na lang ng print. Ayan, bali ganun yung purpose niya. After nun, no, yung item description. Sa part ng item description, dito mo ngayon ilalagay yung details ng item na ipapadala mo. Ayan, sa part ng item name, ayan, dyan mo ilalagay kung ano ba ipapadala mo. Ayan, for example, toys. Ayan. Sa part ng service type, ayan, mamimili ka kung standard or business parcel. Kapag ka business parcel, hindi mo magagamit yung voucher or yung discount. Ayan, kaya mas maganda yung standard. Ayan. Next nun is yung weight. Ayan, kung gaano ba kabigat yung ipapadala nyo. Ayan, next doon is yung quantity. Ayan, kung ilan ba. Ayan, next is yung item value. Kung magkano ba yung halaga ng item na ipapadala nyo. After nun, no, is packaging service. Ayan, sa part ng goods category, ayan, as is lang na parcel. Sa package type, ayan, pag click yung drop down, ayan, pwede kayong mamili kung no package or kung hindi kayo gagamit ng packaging ng J&T. Ayan, pwedeng J&T box at pwede rin pouch. Ayan, sa part ko, no, usually na ginagamit ko yung pouch. Ayan, tapos click nyo lang yung specification. Ayan, pwede kayong ngayon mamili kung small, ayan, pag hanggang 3 kg, ayan. Next is medium hanggang 5 kg. Next is large hanggang 8 kg. Ayan, usually ang ginagamit ko is small lang. Ayan, yung length, width, tapos height, usually ginagamit lang yan kapag ka no package, no? Or kapag ka hindi kayo gagamit ng packaging ng J&T. Ayan. And bali, depende naman sa klase ng item na ipapadala nyo, no? Kung ano bang package type yung gagamitin nyo. And bali sa may bandang baba, no, mababasa nyo, remarks. Ayan, pwede kayong maglagay ng remarks. Bali, example lang yan, no, para meron kayong idea. Ngayon, kapag ka na-double check nyo na yung details, pwede nyo na i-click yung submit sa baba. Ngayon, ang next doon, vouchers. Ayan. Mapapansin nyo, no, na automatic na na-less ng 21 pesos yung shipping fee natin. Ayan. Ibig sabihin, nagkaroon tayo ng discount kasi nga may vouchers. Ngayon, ang next ng vouchers is exclusive discount. Ayan, pag click mo yan, bali ito nga pala yung exclusive discount nila. Ayan, Pag-ibig discount, tapos internal employee discount. Ayan. Ngayon, after nun, no, pwede mo na i-click yung I have read, understand, and agreed to the terms and condition.
Ayan, click mo lang yung I have read, understand, and agreed sa baba. Ayan, bali sa may bandang baba, no, yung pinaka-estimate cost ng shipping fee natin, ayan, is 44 pesos lang. Ayan, usually, ganyan lang din yung binabayad ko sa mismong branch kapag ka magpapadala ako. 44 pesos lang, small pouch. Ngayon, kapag okay ka na dyan, na-double check mo na yung lahat ng details, pwede mo na i-click yung submit sa baba. Ayan. Ngayon, kapag ka-click mo yung submit sa baba, no, magge-generate ngayon ng barcode, ayan yung j&t app, na ipapakita mo ngayon sa j&t branch kapag ka magpapadala ka na. Ayan, bali kapag ka marami ka ipapadala, tapos iba-ibang buyer, bali iba-iba ding barcode yun, no? Iba-ibang transaction. Ayan, bali kapag ka nakapag-generate ka na ng barcode gamit ang j&t app, yung barcode na yan, yan yung ipapakita mo ngayon sa mismong branch ng j&t kapag ka magpapadala ka na. Kapag ka nasa branch na kayo para magpadala ng item, no, ipapakita nyo lang yung barcode tapos ibibigay nyo lang yung parcel na ipapadala nyo. Tapos bahala na si j&t staff na mag-ayos ng packaging ng item na ipapadala ninyo. Ayan, tapos pwede nyo nang bayaran yung shipping fee ng item na pinadala ninyo. Ngayon, kapag ka hindi ka naman VIP member, no, yung magpapadala, yung magbabayad ng shipping fee. Kapag ka nakapagbayad na kayo ng shipping fee, bibigyan kayo ng resibo ng j&t, tapos magpiprint din sila ng sticker na ididikit doon sa parcel mo. Mas maganda rin, no, na picturean nyo yung parcel nyo, no, para meron kayong proof na talaga nagpadala kayo ng item sa j&t. Pwede nyo rin yung isend sa buyer nyo para alam din nila na talagang naipadala na yung item. Kapag ka marami kayo ipapadala, mas maganda na ngayon kasi pwede mo na i-search sa j&t app yung branch ng j&t kung saan ka magpapadala. Ayan, para pagdating mo sa branch, hahanapin lang nila yung pangalan ng sender at malalaman na nila kung ilan ba yung transaction mo, no? Kung ilan yung item na ipapadala mo. Ayan, para hindi ka na mag-stay ng matagal para isa-isahin yung barcode na i-type. Bali, mas convenient at mas mabilis yung transaction kapag ka nasa branch ka na. So, yun guys, no, bali ganun lang kadali magpadala sa j&t. Ayan, at sana nagkaroon kayo ng panibagong idea at impormasyon sa video na to. At sana supportahan niyo itong vlog na to by subscribing to this channel kasi mag-upload pa ako ng mga ganitong klaseng video sa susunod para rin sa atin. Hanggang dito na lang muna at ingat kayo palagi and peace out.